Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, limang miyembro ng pamilya patay matapos mabagsakan ng puno ang bahay sa Quezon. Kapitan sa Sultan Kudarat patay sa pamamaril. Exercise Sama-Sama 2025 opisyal nang nagtapos.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang limang miyembro ng pamilya kabilang ang dalawang menor de edad matapos mabagsakan ng buli tree ang kanilang bahay sa Barangay Cayawanin, Pitogo, Quezon nitong Linggo ng umaga. Base sa inisyal na investigasyon, natutulog ang anim na magkakaanak nang bumagsak ang puno dahil sa malakas na hangin dala ng bagyong Ramil. Gawa sa kubo ang bahay ng mga biktima kaya madali itong nawasak. Kabilang sa nasawi ang mag-asawa at kanilang mga anak na edad 11 at 5. Bukod tanging nakaligtas sa insidente ang panganay na anak. Idineploy na ang lokal na disaster team para i-clear ang lugar at magpaabot ng tulong sa mga biktima. Patay sa pananambang ang kapitan ng Barangay Lagao sa Lambayong, Sultan Kudarat nitong hapon ng Sabado, October 18. Kinilala ang biktima na si Chairman Esmael Sambilan. Ayon sa inisyal na ulat, bigla na lamang pinaputukan ng kapitan ng hindi pa nakikilalang salarin habang lulan siya ng kanyang sasakyan. Kaagad namang isinugod sa pinakamalapit na pagamutan si Sambilan, ngunit hindi na rin ito umabot pa ng buhay. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang motibo sa likod ng krimen at ang mga responsable sa pananambang. Opisyal na na nagtapos ang Exercise Sama-Sama 2025 sa Palawan ngayong araw, October 19. Sa isang closing ceremony na ginanap sa Naval Station Apolinario Jalandoon, Puerto Princesa City, pinuri ni Exercise Director Commodore Francisco Cacho ang kooperasyon ng mga naval forces mula sa Pilipinas, Estados Unidos, Canada, Japan, Australia, United Kingdom at France, at kinilala ang Italy, Thailand at New Zealand bilang mga observer nations. Itinampok niya ang lumalawak na multilateral na partnership ng mga bansa sa rehiyon. Ipinamalas sa 2 linggong ehersisyo na nagtagal mula October 6 hanggang 17 ang advanced na maritime at air operations kabilang na ang anti-submarine warfare, air defense, gunnery at communication exercises. Kasama rin sa aktibidad ang subject matter expert exchange at community engagement activities na nagpatibay sa kahandaan at mutual na pag-unawa sa pagitan ng mga kalahok na Navy. Layunin din nito na palakasin ang alyansa, paigtingin ang interoperability at itaguyod ang isang malaya, bukas at ligtas na Indo-Pacific region. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.